Pinag-aaralan pa ng Malacanang kung dapat bang aprubahan ang pagtaas sa premium rate ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ng hanggang five percent. Ito ang binigyan diin ni Pangulong Bongbong Marcos bago ang pag-alis nito patungong Australia nitong Miyerkules. Ayon sa Pangulo, tinitingnan ng pamahalaan ang mga benepisyong makukuha sa pagtaas ng PhilHealth premium rate o contribution kung makatuwiran ba niya ito.
What we are trying to determine is that if we are going to increase the contribution from four percent to five percent, anong, anong bawi? Uh, it's, it's really a cost-benefit analysis. And, uh, PhilHealth has been expanding its services and trying to, uh, reach more people and trying to, uh, engage, uh, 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 more people. And y-, yung like, like, like for example, yung mga pinagbabayad sa mga, like the dialysis has, uh, increased almost, uh, three times. The, uh, ma-, payment out for even catastrophic like cancer has increased by tenfold. So kung meron na mga, kung may, kung may benepisyo naman, uh, then it, it, if we can justify the increase, then we'll do it. But if we cannot, we won't.
Samantala, ilang mga lider ng employer groups ang pumirma sa isang sulat na humihiling sa Pangulo na ipagpaliban muna ang pagtaas sa premium rate ng PhilHealth hanggang sa twenty twenty-five. Ayon sa kanila, sana raw ay mas pagtuunan ng pansin ng PhilHealth kung paano mas pag-iigihin ang kanilang mga serbisyo sa publiko. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.